Nakita ng marami ang pagsisikap na bisitahin ni Alden Richards ang mga mall, sinehan, at block screening ng kanyang pelikulang Five Break-Ups and a Romance. Mula sa mga announced visit hanggang sa unannounced visit, tinanggap siya ng mga tao na may excitement, may sigaw, may kasiyahan, at may mainit na ngiti. Ang mainit na pagtanggap at sigasig na makita ng mga tao si Alden ay napakalaki. Maraming mga tagahanga at hindi tagahanga ang naglalaan ng oras para ipakita ang kanilang suporta kay Alden at sa pelikulang Five Break-Ups and a Romance. Bawat pagbisita sa sinehan ay isang patunay ng paghahangad ng mga tao para kay Alden. Walang duda, totoo ang Alden Richards Effect, at muli itong napatunayan nating lahat. Sa kanyang ikaapat na linggo, humahatak pa rin ng manunood ang pelikula dahil sa word of mouth. Napakaganda ng pagkakasulat ng kwento, napakagaling ng mga artista, mahusay na cinematography. Ito ang mga paulit-ulit na pagsusuri ng mga taong nakapanood na. Ang pinakahuli niyang movie visit sa isang araw ay sa S M Clark at Robinsons Malolos. Sobra ang sipag niya. Bilang lead actor at co-producer, talagang he's got cards at stake. Ipinapakita niya ang tunay na pagmamahal sa kanyang mga taga-suporta. Hindi lang siya sumasayaw at kumakanta sa stage. Nasa harap siya ng mga pumipila sa concessions. Siya mismo ang nagkakaero. Ayon sa isang fan, ilang beses na namin siyang nakita ng malapitan, pero same effect pa din. How much more sa mga first-timer? Iba ang Alden. Ang lawak ng sakop ng mga fans niya. May mga fanboys, may mga matatanda, may mga teenagers, may mga bata. Tweet naman ng isa pa. Nagreklamo naman ang isang tagahanga, fourth week na pero sold out, or almost sold out sila lagi sa M O A. Dapat dagdagan ulit screenings nila dyan, bitin ang dalawa, first hanggang third week, eight screenings sila. Dagdagan uli. Kayo mga ka-showbiz buzz, napanood nyo na rin ba ang pelikula ni Alden kasama si Julia Montes, ang Five Break-Ups and a Romance?
Ano ang inyong masasabi tungkol dito? Please leave your comments and reactions below.